Ito yung malapit dito sa Parañaque River. So dito kabayan sa river, nagkakaroon dito ng dredging. Nagbukas na sa publiko itong LRT 1 Cavite Extension, first phase from Baclaran hanggang dito sa may Sucat. So meron pa itong phase 2 from Las Piñas and Zapote. While itong phase 3 naman sa Niog Station in Bacoor, Cavite. So mag-update tayo ngayon dito sa dulo ng LRT 1 Cavite Extension. Simula sa Bacoor, Cavite hanggang dun sa may area ng depot kasi meron palang mga ilang bahay ang na-demolish dun na napunta natin last year. Nandito na tayo sa Tirona Highway, Bacoor, Cavite. So yung huling station pala nakasama ito sa LRT 1 ay malapit dito sa Barangay Niog ng Bacoor, Cavite. So pupuntahan natin yung possible area kung saan itatayo yung station. So dito yan sa Aguinaldo Highway na one of the busiest roads dito sa Cavite naman. So marami ang magbenepisyo ng mga pasahero simula dito kasi karamihan kabayan yung mga galing pa sa Bacoor papunta ng Metro Manila ay sumasakay pa ng bus. So matindi yung traffic dito lalo na pagkasapit ng rush hour. So at least meron na kayong idea kabayan na kung saan dadaan itong LRT train. Kasi dito sa makikita niyo sa area view kabayan, makikita mo lang yung satellite depot nitong LRT 1. So ito siya, liliko na lang papunta dito sa Niog ng Bacoor, Cavite. Kung saan parte itong gagawing huling station, itong karugtong nitong LRT 1 Cavite Extension. So ito kabayan, merong bagong kwanto, Sogo Hotel, no? So ito part ng Niog. Itong bagong kalsada kabayan, napakara kwan to, oh, bagong gawa na kwan, no? Sidewalk, oh. So maganda kung dito sa lugar, no? Kasi doon sa intersection, marami na rin mga sasakyan ang dumadaan. So itong Niog Road kabayan, dire-diretso to, papunta na siya ng Molino. So maganda rin itong area na to kasi hindi pa siya develop, no? Puro mga bakanteng lote pa lang at saka unting-unting inaayos yung kalsada. Kasi dito malawak, 3 lanes, bawat direction. Tsaka mukhang pinapaganda na at pinapalawak na rin itong sidewalk niya. So after dito, pupuntahan natin yung LRT 1 Cavite, doon naman malapit sa C5. Di ba napansin nyo, naunang natapos yung flyover kaysa nitong extension nitong LRT papunta sa Bacoor, Cavite. So dito lang sa may Niog ng Bacoor, Cavite, matatanaw mo na yung satellite depot. So kung matutuloy na yung kabayan, dito yan siya dadaan. So somewhere pa dito sa areas.
Titignan natin kung ano na ba yung mga latest update. Pero lalo na doon malapit sa depot ng LRT, meron na mga ilang bahay doon na na-demolish na which is part siya ng LRT 1 Cavite Extension. Okay, so tara. So itong Zapote River Drive kabayan, marami mga motor ang dumadaan dito. Papunta na rin to ng C5, tsaka doon sa pabalik ng kwanto, Metro Manila, Parañaque. Yun. So ito po yung meron ditong slope protection na ginawa na kabayan, no? Yan, ito yung River Drive ngayon, no? Oh, baboy ng tubig. Zapote River Drive, Project of Villar. Ayun, no? So una madadaanan natin itong depot ng LRT 1. Although meron din part dito sa Zapote na mga ilang bahay na demolish, pero sa kabila pa kasi yun eh. Diretso na tayo dito sa depot. So sa mga ayaw dumaan ng Cavitex kabayan na pwede nyo ang Zapote River Drive po niya, natapos na. Pero ang karugtong nito wala pa. Daanan eh, papunta dito. Yan, so dito muna natin sa depot. Tingnan muna natin yung mga ibang bahay. Napunta natin ito last year eh. Project ng LRT 1.
Marcos pa.
Marcos pa, 1980s.
Opo.
Anong itsura nito dati na nung wala ko 1980s?
Ano, dagat pa.
At dagat pa lang to dito.
Oo. Tapos asinan. Asinan yan dyan.
Asinan.
Oo.
Dati na bundok yung mga bahay dito.
Bundok, puro puno ng kahoy.
Hanggang sa dumami.
Kasi dumami, wala na yung mga kahoy, pinamumutol na ng ano.
Dito kasi kabayan kung makikita nyo, puno ng mga basura pero puro tubig pala yan dyan.
Mm. Tubig.
Oh.
Nabaha pa yan. Baha yan, pinabakuran yan. Oo, yan, binakuran yan eh.
So dati pala walang bakod to.
Wala.
So makikita yung mga bahay dito, yung squatter area.
Oo.
Ngayon nilagyan ng bakod.
Lagyan nila.
Para ano?
Pan lang yung mga squatter para hindi makita.
Ah, parang nilagyan lang to para matakpan, di makita yung mga bahay.
Oo. Kasi ito nung araw, puro bahay yan, hanggang doon yan. Pwera lang yun.
Ah, dati na yung building na yan.
Oo, may bahay din yan.
May mga bahay dati.
Mm.
So ngayon na-demolish na yan, ginawa na siya ng building.
Oo, ginawa na, binayaran yung mga na umaalis dito. Ngayon, nilagyan na nila kay ayaw na patayuan.
Ito, hindi na sakop ng LRT yan lang, yung sukat na yan. May sukat yan. Yun, yung pula.
So alam niyo kabayan, yung mga gabundok dyan, kuwan pala yan, pag naglakad ka dyan, lulubog ka.
Oo, lulubog.
Kasi titignan mo, akala mo parang, akala mo,
Tapos bumabaha pa yan, agos ng tubig, papunta doon.
nagmukha lang siyang lupa dahil sa dami ng mga basura.
Mm.
So yun lang kabayan, dito sa likod na to, yung depot area ng LRT 1. Eh, na yun, depot, no?
Oo. Oo, diretso yan, ng dulo.
Saan nalipat yung mga tao dito, Nay? Ha? Sa General Trias. Yeah, so par ito yung update dito, malapit sa depot area. May nakalagay na dito, government property, oh, LRT Authority. So kung binabantayan na to sa dito, bawal lang magtayo ulit ng bahay. Tama na. Itong mga kanayaw, wala pa to dito. Mga dito muna for the meantime yung mga ibang bahay.
Saan? Puno din yan nung araw.
Pero bahay niyang bunot pag
Oo. Tulad yung iba, nabunot na.
oh.
Inalis na, dinagay na doon sa, ano ba yun? Naic.
So itong lugar na to, binabaha pa to.
Binabaha yan pag malaki.
Pag bagyo, no? Oo, kasi malapit sa dagat na kasi ito eh.
Oo.
So papunta na tayo ng C5. So dati pala itong bakod na yun, wala pa. So makikita mo yung mga bahay talaga dito dati sa Zapote River Drive. So dito mukhang magkakaroon pa dito ng parang daanan, konektado papunta dyan sa depot. Sa ngayon kasi hindi pa siya duktong at wala pang nagagawa dito mismo sa river na. At kuwan na rin, ang latest ng makikita mo dito, meron na siyang daanan. Kumbaga na-clear na yung mga ibang mga lupa dyan. Ito siya. So ito pa lang yung latest. So kung matutuloy yung karugtong niya kabayan dito, dadaan yan, no? So ito ay part na rin ng LRT project. Nakalagay na dyan, no? Government property. Alright, so nandito na tayo sa C5. Nauna pang natapos itong flyover kaysa yung karugtong nitong LRT 1 Cavite Extension. Na marami nagsabi na imbis dito tatayuan ng columns or mga poste para sa LRT, eh, itong flyover ang nagawa. So malapit na ito sa Villar Sipag. So ang mangyari nito, magkakaroon ng realignment para dito sa LRT 1. Actually, kung makikita mo dun sa dulo nitong daanan ng train kabayan, halos naka-ready na yung mga gamit eh. Ang problema na lang dito yung right of way. Kasi hindi naman pwede na lalagyan mo pa ng poste dito sa flyover, di ba? So magiging doble siya.
So itong flyover dito mismo magsimula after nitong Villar Sipag. Yan sa kanan, no? Yung mga kulay orange na building, yan na po yung Villar Sipag. So imbes dito, so mukhang magkakaroon nga ng panibagong daanan nitong LRT. Yan, saktong-sakto dito pagka-exit mo, ito na yung Villar Sipag. Napakalawak. May nakalagay pa nga dito Villar City. Oh. Yan, so yan pa yung latest sa uh, dito kabayan, kaya mukhang hindi pa uusad. Pero hopefully kung magkaroon na ng realignment, tuloy-tuloy na yung construction nito. Marami nang pwede madaanan yung train dito eh. Siguro dadaan siya dun sa ilog. Magkakaroon na ng poste. So makikita mo dito kung gaano kalawak itong Villar City, di ba? Tapos sa kaliwa naman, dami pa mga bakanteng lote dyan. So maganda rin kung tuloy-tuloy na itong extension sa papuntang Bacoor, Cavite, no? Kasi sobrang hirap ng commute dito. Isipin mo yung galing kang Bacoor, Cavite, pupunta ka ng SM North or ibang part ng Metro Manila, sasakay ka lang train. Laking ginhawa yun. So ito, kabayan, part pa ito ng Villar Sipag yun sa kanan, no? So mostly itong lugar na to, yung mga stopover, yung galing sa Las Piñas, papasok na ng Parañaque or Metro Manila, dito muna sila bumababa. Merong gas station, merong mga pagkain. So kompleto na rin dito sa lugar. Sucat Station. So ito yung kasama sa opening ng LRT 1 Cavite Extension. You know? So nung nakaraang kabayan ito siya, hindi pa nag-operate yung mga sakay ng mga public utility vehicles. Ngayon okay na. So, kita mo naman, no? Siguro soon magkakaroon ng mga food stall dyan, no? Pakita natin kung gaano kaganda itong station. Oh, malapit sa SM. Yun, no? So marami na pala nag-aabang dito. Ayan, no? Alabang, Baclaran. Saan to? Baclaran via Dr. A. Santos.
So yung mga maghatid ng pasahero kabayan, ito malawak naman yung ano, drop-off area dito. So walking distance lang papunta dito sa SM City Sucat to. Okay kabayan, so nandito na tayo sa Ninoy Aquino Station. Ito yung malapit dito sa Parañaque River. So dito kabayan sa river, nagkakaroon dito ng dredging. So ito kabayan, kapundok na pala yung natanggal nilang kon dito. Burak. Yan o. Nagakulay ko na sa brown. Pero kwan yan, mangitim dati yung mga bagong tanggal. Tulad niya, no? Ganyan kaitim. So yung pagkakaroon ng dredging dito kabayan para mas mag-improve yung flow ng tubig. Ayun pala, oh, tuloy-tuloy pa rin pala yung hakot dyan, no? Pero pansin ko dito malalim na. Kasi yung huling punta ko nung kwan pa eh, nung opening pa ng LRT, medyo mataas pa yung kwan, mga burak niya. Eh, yan oh, patuloy ang pagtatanggal ngayon, no?